Naalala mo ba ang panahon na kahit buong araw kang abala, hindi agad bumibigay ang katawan mo? Pero ngayong senior ka na, mapapansin mong mas mabilis mapagod, mas madalas sumakit ang kasukasuan, at minsan parang wala na ang dating sigla. Lalo na kapag umakyat ka ng hagdan o naglakad lang ng kaunti, ramdam na ramdam ang bigat ng bawat hakbang. Pero hindi ibig sabihin na wala ka nang magawa. Ang totoo, may simpleng paraan para bumagal ang pagtanda at bumalik ang dating sigla. Hindi ito mamahaling gamot, hindi rin ito komplikadong treatment. Mga inumin lang na pwede mong makita sa palengke, tindahan o baka nasa kusina mo na mismo. Isipin mo na lang si Mang Celso mula Ilocos, 76 anyos. Araw-araw siyang naglalakad ng mahigit 1 kilometro papunta sa palengke. Lagi niyang dala ang bote ng tubig na siya mismo ang pinupuno mula sa poso. Kapag tinanong siya kung bakit malakas pa rin ang katawan niya, simpleng sagot lang ang ibinibigay, "Hindi ko hinahayaan na mauhaw ako." Sa kabilang banda, naroon si Aling Rosario sa Cavite, 71 anyos. Hindi siya makakakilos ng maayos sa umaga hangga't hindi siya nakakainom ng kanyang nakasanayang herbal tea. Sabi niya, iyon daw ang sikreto, kaya hanggang ngayon, kaya pa niyang makipagsabayan sa mga apo sa paglalaro. Kung tatanungin ka, gusto mo rin bang manatiling ganoon ang lakas at saya mo sa bawat araw? Kung oo, i-comment mo sa baba ang ginto para ipakita na handa kang alagaan ang sarili mo. O kung mas gusto mo, i-type mo ang sigla dahil iyon mismo ang hinahanap ng katawan mo ngayon. Gusto kong makita kung sino ang mga tunay na seniors na determinado pa ring lumaban sa mabilis na pagtanda. Kaya manatili ka dito. Dahil sa video na ito, ibabahagi ko ang 6 inumin na napatunayan ng nakakapagpabagal sa pagtanda at may bonus drink pa na siguradong magustuhan mo. Lahat ito, abot kaya at madaling simulan. Hindi mo na kailangang maghintay ng espesyal na okasyon para baguhin ang kalusugan mo. Ang kailangan lang ay tamang kaalaman, at ngayon, hawak mo na iyon. Simulan na natin. Ang unang inumin, simple lang pero madalas nakakalimutan ng marami. Unang inumin, malinis na tubig. Kung may isang bagay na laging nasa paligid natin, pero madalas ay hindi natin pinapansin, ito ay ang tubig.
Madalas nating sinasabi, araw-araw naman akong umiinom. Pero ang tanong, sapat ba talaga? Maraming seniors ang iniinom lang ang tubig kapag nauhaw na. Ang problema sa edad natin, huli na ang uhaw. Kapag naramdaman mo na ang uhaw, ibig sabihin dehydrated ka na. Ayon sa mga eksperto, ang kakulangan sa tubig ay nagdudulot ng panghihina, pananakit ng ulo, panunuyo ng balat, at minsan pa nga pagkalito. Ang simpleng kakulangan ng tubig ay pwedeng magdulot ng pakiramdam na parang ang bigat ng katawan kahit wala ka namang masyadong ginawa. Kaya napakahalaga na uminom ng 7 hanggang 8 baso ng tubig araw-araw, hindi lang kapag nauhaw ka. Kwento ko sa inyo si Tatay Lorenzo, 73 anyos, mula sa Pangasinan. Noon, mabilis siyang mapagod. Kahit konting lakad lang papunta sa tindahan, hingal na hingal na siya. Madalas din siyang makaramdam ng hilo. Akala niya normal lang iyon dahil matanda na siya. Pero nang dalhin siya sa doktor, isa lang ang sinabi, dehydrated ka. Simula noon, sineryoso niya ang pag-inom ng tubig. Naglagay siya ng malaking pitsil sa lamesa nila, at bawat oras ay nagtatagpo sila ng kanyang asawang si Nanay Clara para sabay silang uminom. Paglipas ng ilang linggo, napansin niya, mas malinaw ang kanyang isipan, mas magaan ang katawan at hindi na siya madaling mahilo. Simple lang, pero epektibo. Kapag sapat ang tubig sa katawan, binibigyan mo ng maintenance service ang lahat ng organs mo. Mas maganda ang daloy ng dugo, mas malinaw ang isip, mas makinis ang balat. Ang tubig din ang nag-aalis ng toxin sa katawan. Kaya isipin mo, bawat basong iniinom mo ay parang paglilinis ng loob. Hindi mo lang pinapawi ang uhaw, nililinis mo rin ang katawan mula sa loob hanggang sa labas. May mga seniors na nagdadahilan na hindi sila makainom ng marami dahil madaling sumakit ang tiyan o lagi silang naiihi. Ang sagot, huwag biglain. Pwede mong hati-hatiin ang pag-inom sa maghapon. Isang baso paggising, isa bago kumain, isa pagkatapos maglakad, at isa bago matulog. Unti-unti, masasanay ang katawan at hindi na ito magiging pabigat. At tandaan, hindi lahat ng likido ay pantay-pantay. Marami ang naniniwala na sapat na ang soft drinks o matatapang na kape. Pero sa totoo lang, mas lalo nitong pinapabilis ang dehydration. Kung gusto mo talagang bumata ang katawan, piliin ang malinis na tubig. Ito ang pinaka-basic na anti-aging drink na hindi kayang palitan ng kahit anong supplement.
Ngayon, baka iniisip mo, tubig lang pala. Napakasimple. Oo, simple lang, pero madalas nakakalimutan ng marami. Kaya kung gusto mong magsimula sa pagbabago, huwag agad sa mamahaling gamot o imported na produkto. Simulan mo muna sa baso ng tubig na nasa harapan mo ngayon. At kapag nasanay ka na sa tubig, mas madali nang isunod ang iba pang inumin. Tulad ng susunod na pag-usapan natin, isang inumin na galing sa dahon, sikat sa Japan, at sikreto ng mga taong umaabot sa edad 100. Ikalawang inumin, green tea. Kung may isang inumin na halos itinuring na sikreto ng mahabang buhay sa Japan, ito ay ang green tea o tsaa na berde. Sa mga bansang tulad ng Japan at Korea, hindi lang ito inom dahil masarap, kundi dahil ito ay bahagi ng kanilang kultura ng kalusugan. Alam mo ba na karamihan sa mga taong umaabot ng edad kahit lampas ang 100 taon ay araw-araw na nagsatsaa? Hindi aksidente iyon. May siyensya sa likod nito. Ang green tea ay mayaman sa tinatawag na catechins, isang klase ng antioxidant. Ang antioxidants ay parang sundalo na nagtatanggol sa mga cells ng ating katawan laban sa free radicals, mga kalaban na nagdudulot ng pagkasira ng cells at nagpapabilis ng pagtanda. Kapag madalas kang umiinom ng green tea, parang binibigyan mo ng proteksyon ang katawan mo sa loob. Resulta? Mas mabagal ang pagtanda ng balat, mas malusog ang puso at mas masigla ang buong katawan. Kwento ko sa inyo si Aling Benita mula Baguio, 70 anyos. Simulat sapul, nakasanayan na niyang uminom ng green tea tuwing umaga. Sabi niya, yun daw ang nagbibigay lakas sa kanya para makalakad papunta sa palengke, kahit malamig ang panahon. At pansinin mo, kahit na halos kasing edad niya ang ibang kapitbahay na hirap ng kumilos, siya ay tuwid pa ring lumalakad, masigla ang mga mata, at halatang mas bata sa kanyang tunay na edad. Kapag tinanong siya ng iba kung ano ang sikreto niya, nakangiti niyang sinasabi, isang tasa ng tsaa araw-araw. Bukod sa antioxidants, nakakatulong din ang green tea sa metabolism. Ibig sabihin, mas mabilis natutunaw ang pagkain, mas magaan ang tiyan, at hindi agad naipon ang taba. Kaya kahit seniors na hindi na ganoon kaaktibo, hindi agad bumibigat ang katawan, basta't kasama sa routine ang tsaa. At ang pinakamahalaga, magaan ito sa tiyan, ligtas kahit sa may edad, at hindi tulad ng matatapang na kape na minsan nagdudulot ng sobrang kaba o hirap sa pagtulog. Pero tandaan, hindi sapat na minsan-minsan lang.
Ang sikreto ay consistency. Kung kaya mo, gawing parte ng iyong umaga o hapon ang pag-inom ng tsaa. Gumawa ka ng simpleng ritual. Pumili ng tasa na gusto mo, umupo sa terasa o bintana, at namnamin ang bawat higop. Hindi lang ito pampabagal ng pagtanda, kundi pampakalma rin ng isip. At dito pumapasok ang isang mahalagang payo. Kung gusto mong maramdaman ang bisa, huwag mong sabayan ng sobrang matatamis na merienda. Dahil kahit gaano kaganda ang epekto ng tsaa, mawawala rin ito kapag puro asukal ang katabi. Mas mainam kung simpleng biskwit o prutas ang kasama para mas masustansya. Ngayon, baka may magtanong, kung maganda pala ang green tea, bakit hindi lahat ng seniors ay umiinom nito? Ang totoo, marami pa rin ang mas pinipili ang soft drinks o matatapang na kape dahil iyon ang nakasanayan. Pero ikaw na nanonood ngayon, may pagkakataon kang pumili. Pwede mong simulan bukas ang pagbabago. Isang tasa ng green tea kapalit ng isang tasa ng matapang na kape. At isipin mo, habang tumatagal, bawat araw na lumilipas na kasama ang green tea ay parang dagdag proteksyon laban sa mabilis na pagtanda. Kaya kung tapos ka na sa unang sikreto, handa ka na ba sa ikatlo? Isang inumin na kilala sa mga baryo bilang panlaban sa lamig at sakit sa kasukasuan. O, ito ang salabat o luya. Natural na pampainit ang ani ng pamaga sa katawan. Ikatlong inumin, salabat o luya. Kung may inumin na halos lahat ng Pilipino ay kilala at madaling ihanda, ito ay ang salabat o tsaa mula sa luya. Mula pa noong panahon ng ating mga ninuno, ang luya ay ginagamit bilang gamot sa sipon, sakit ng lalamunan at panlaban sa lamig. Pero higit pa roon, may napakalaking papel ito sa pagpapabagal ng pagtanda at pagpapanatili ng lakas ng katawan ng seniors. Ang luya ay kilala bilang isang natural anti-inflammatory. Ibig sabihin, kaya nitong bawasan ang pamamaga sa katawan. Ano ba ang koneksyon ng pamamaga at pagtanda? Simple lang, kapag laging namamaga ang mga tissues at cells natin, mas mabilis silang nasisira. Ito ang dahilan kung maraming seniors ang nagrereklamo ng masakit na tuhod, namamanhid na kamay, o mabigat na pakiramdam sa buong katawan. Ang salabat, dahil gawa sa luya, ay nakakatulong upang mapahupa ang mga ganitong senyales. Bukod pa roon, pinapaganda rin ng luya ang daloy ng dugo. Kapag mas maayos ang sirkulasyon, mas maraming oxygen at nutrients ang naihahatid sa ating cells. Ang resulta, mas magaan ang kilos, mas malinaw ang isipan, at mas sariwa ang kutis. Kaya hindi lang ito panandaliang init sa katawan, kundi pangmatagalang tulong para manatiling masigla.
May mga pag-aaral na nagpapakita na ang regular na pag-inom ng luya ay nakakatulong din upang mapababa ang cholesterol at blood sugar. Napakahalaga nito para sa mga seniors na madalas may problema sa alta presyon o diabetes. Kaya kung iisipin, isang tasa ng salabat araw-araw ay hindi lang pampagaan ng katawan, kundi proteksyon din laban sa mas malulubhang sakit. Ang maganda pa, napakadaling gawin ng salabat. Kailangan mo lang ng sariwang luya, balatan at hiwain ng manipis at pakuluan sa tubig. Pwede mong dagdagan ng kaunting honey kung gusto mo ng natural na tamis. Kapag malamig ang panahon o maulan, mas masarap itong higupin habang nakaupo sa terasa o habang nakikinig ng musika. Hindi mo na kailangan ng mamahaling kagamitan o imported na sangkap. Nasa kusina mo na mismo ang isa sa pinakamabisang panlaban sa mabilis na pagtanda. Para sa ilan, baka mag-alala na baka maging masyadong maanghang ang lasa. Ang sagot, hindi kailangan ng sobrang dami ng luya. Kahit isang maliit na piraso lang na pinakuluan sa 2 baso ng tubig ay sapat na para makuha ang benepisyo. Kung hindi ka sanay sa lasa, unti-unti mong dagdagan hanggang masanay ang dila mo. Pero tandaan, tulad ng ibang healthy habit, ang susi ay consistency. Hindi ito magic na bukas ay bigla kang babata. Kapag ginawa mong bahagi ng araw-araw mong routine, doon mo lang makikita ang tunay na epekto. At kung nagtataka ka kung sapat na ba ang salabat para mapalakas ang buto at kalamnan, ang sagot ay kailangan pa rin ng dagdag na sustansya. Kaya sa susunod, pag-uusapan natin ang isang inumin na hindi lang pampabata, kundi pangpatibay din ng buto at kalamnan. Isang bagay na siguradong kilala mo na, pero baka hindi mo alam ang buong kapangyarihan nito. Ikaapat na inumin, gatas o plant-based milk. Kung may inumin na talagang kinikilala ng lahat bilang pampatibay ng katawan, ito ay ang gatas. Mula pagkabata, lagi na nating naririnig na ito ay nagpapalakas ng buto at ngipin. At totoo naman, pero mas lalo itong mahalaga ngayon tayo ay seniors na. Sa edad na lampas 60 o 70, isa sa pinakamalaking problema ay ang paghina ng buto. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatanda ang madaling madapa at mabalian. Ang gatas, lalo na yung low-fat o non-fat milk, ay mayaman sa calcium at vitamin D. Ang calcium ay parang semento na nagpapatibay sa ating buto, habang ang vitamin D naman ang tagapagdala nito para masipsip ng katawan.
Kapag kulang tayo sa dalawa, mabilis na humihina ang buto at nagiging marupok. Kaya't ang simpleng isang baso ng gatas araw-araw ay parang proteksyon laban sa panganib ng osteoporosis at pagbagsak. Bukod sa buto, may isa pang mahalagang dala ng gatas, protein. Kapag tayo ay tumatanda, unti-unting nababawasan ang ating kalamnan. Ito ang tinatawag na sarcopenia, natural na pagpayat ng muscles sa pagtanda. Kapag nawala ang muscle mass, mas madali tayong manghina, mawala ng balanse, at magkaroon ng sakit. Ang protina sa gatas ay tumutulong upang mapanatili ang ating kalamnan para mas matibay pa rin ang kilos kahit senior na. Ngayon, baka may ilan na hindi hiyang sa regular na gatas dahil sa lactose intolerance. Huwag mag-alala. May mga plant-based milk gaya ng almond milk o soy milk na may dagdag calcium at vitamin D din. Sa madaling salita, hindi hadlang ang pagiging lactose intolerant para makuha ang benepisyong dala ng gatas. Ang mahalaga ay natutugunan mo ang pangangailangan ng katawan mo. Dito ko gustong ipasok ang isang paalala. Kung nakakarating ka pa rito sa ating video, ibig sabihin ay seryoso ka talagang alagaan ang iyong sarili. Kaya't ngayon, hihilingin ko sa iyo ang isang bagay. Kung nararamdaman mong may natututunan ka at gusto mong mas marami pang seniors ang makinabang, mag-subscribe ka na ngayon sa Gintong Edad channel na ito at i-share ang video sa mga kaibigan o kamag-anak mong senior din. Hindi lang ikaw ang makikinabang dito, kundi pati sila. Tandaan, mas masarap ang paglalakbay tungo sa kalusugan kapag may kasama ka. Ngunit syempre, hindi sapat ang gatas lang. Dahil kahit matibay ang buto, kung mahina ang tiyan at hindi maayos ang digestion, hindi pa rin masisipsip ng katawan ang lahat ng nutrisyon. Kaya't sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isang kakaibang inumin na unti-unti nang sumisikat sa buong mundo. Isang inumin na fermented at puno ng probiotics na tumutulong magpalakas ng tiyan at resistensya. At kung wala man ito sa lugar mo, may abot kayang alternatibo pa rin na pwede mong simulan agad. Ikalimang inumin, kombucha o yogurt drink. Kung ang gatas ay para sa buto at kalamnan, ang kombucha o yogurt drink naman ay para sa tiyan at bituka. Maraming seniors ang hindi napapansin na dito nagsisimula ang maraming problema sa kalusugan. Kapag hindi maayos ang digestion, hindi natutunaw ng tama ang pagkain, hindi nasisipsip ng katawan ang bitamina at mineral, at nagiging mahina ang resistensya.
Dito pumapasok ang kapangyarihan ng probiotics, mga tinatawag na good bacteria. Kapag may sapat na probiotics sa tiyan, mas maayos ang pagtunaw ng pagkain, mas mabilis ang pagsipsip ng nutrisyon, at mas malakas ang panlaban ng katawan laban sa sakit. Ang kombucha at yogurt drink ay natural na pinagkukunan ng probiotics. Kwento sa inyo si Lolo Nestor mula Laguna, 78 anyos. Noong mga nakaraang taon, madalas siyang sumakit ang tiyan at laging may kabag. Akala niya normal lang yun dahil sa pagtanda. Isang araw, tinuruan siya ng kanyang anak na babae na gumawa ng simpleng kombucha sa bahay. Sa una, hindi siya kumbinsido. Pero dahil mahilig siyang mag-eksperimento, sinubukan niya. Pagkalipas ng ilang linggo, napansin niyang mas madalang na ang pananakit ng tiyan niya, mas magaan ang pakiramdam niya sa gabi, at mas maganda ang tulog niya. Ngayon, kahit mga kapitbahay niya, nagtatanong kung bakit parang mas bata at mas masigla siya. Ang sagot niya, kombucha lang. Araw-araw. Pero alam ko, hindi lahat ay may kakayahan o oras para gumawa ng kombucha. Kaya may alternatibo, yogurt drink o kahit simpleng plain yogurt na may live cultures. Kapag sinamahan mo pa ng prutas gaya ng saging o mangga, para ka na ring may masarap na dessert na sabay na pampalakas ng tiyan. Ang sikreto ay consistency. Kahit maliit lang ang iniinom mo araw-araw, malaki na ang naitutulong nito sa loob ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang probiotics mula sa kombucha at yogurt ay nakakatulong din para mabawasan ang inflammation. Tandaan, ang sobrang pamamaga sa katawan ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mabilis na pagtanda. Kapag kontrolado ang inflammation, mas sariwa ang kutis, mas malinaw ang isipan, at mas magaan ang pakiramdam. Ngayon, baka may ilan na nagdududa pa rin. Pero isipin mo ito, halos lahat ng seniors na mukhang bata pa rin sa edad nila ay may routine na may kasamang fermented drinks. Kombucha, yogurt, o kahit simpleng gatas na may probiotics. Hindi ito aksidente. Isa itong habit na pinili nila araw-araw. Kaya ikaw, anong pipiliin mo? Patuloy na mahirapan sa kabag at hindi maayos na digestion, o subukan ang isang baso ng probiotic drink na pwedeng magbukas ng bagong sigla sa katawan mo. At kung nagtataka ka kung ano pa ang mas simple at natural na pampabata, huwag kang bibitaw. Dahil ang susunod na inumin ay hindi exotic, hindi mahal, at siguradong kilala mo na. Pero baka hindi mo alam kung gaano ito kalakas bilang panangga sa mabilis na pagtanda.
Ito ang mga fresh fruit juices mula sa prutas na karaniwan mong nakikita sa palengke. Ika-6 na inumin, fresh fruit juices. Kung gusto mong makahanap ng natural, masarap at madaling paraan para bumata ang katawan, hindi mo kailangang tumingin pa sa malayo. Nasa paligid lang natin ang sagot, ang mga fresh fruit juices. Hindi ito yung bottled o nakalagay sa Tetra Pak na puno ng asukal at preservatives. Ang tinutukoy ko ay ang katas mula mismo sa sariwang prutas tulad ng papaya, bayabas, dalandan at mangga. Ang sikreto ng mga sariwang prutas ay ang kanilang vitamin C at antioxidants. Alam natin na ang vitamin C ay pampalakas ng resistensya. Pero bukod doon, ito rin ay napakahalaga sa collagen production. Ang collagen ang protina na responsable sa pagkinis ng balat at pagpapatibay ng kasukasuan. Habang tumatanda tayo, bumababa ang collagen ng katawan. Kaya't nagsisimula tayo magkaroon ng kulubot, panunuyo ng balat at panghihina ng kasukasuan. Kapag regular kang umiinom ng sariwang katas ng prutas, para kang nagbibigay ng dagdag na gawa ng katawan sa collagen. Resulta? Mas makinis na balat, mas flexible na kasukasuan, at mas sariwang pakiramdam. Kwento ko sa inyo si Aling Feliza, 69 anyos mula sa Quezon. Araw-araw siya may dalang pitsil ng katas ng bayabas na siya mismo ang gumagawa mula sa puno sa likod ng kanilang bahay. Sabi niya, noong una, ginagawa lang niya ito para makatipid dahil ayaw niyang bumili ng soft drinks para sa pamilya. Pero nang tumagal, napansin ng mga kapitbahay na ang kinis pa rin ng kanyang balat at parang mas bata kaysa sa kanyang edad. Ang sikreto raw, isang baso ng fresh bayabas juice tuwing hapon. Kapag tinanong siya ng mga apo niya kung bakit siya parang hindi tumatanda, lagi niyang sagot ay, prutas lang araw-araw. Bukod sa bayabas, napakahusay din ng papaya juice. Bukod sa vitamin C, mayaman ito sa enzymes na tumutulong sa digestion. Kaya't kung madalas kang kabagin o hirap sa tiyan, isang baso ng papaya juice ay malaking tulong. Ang dalandan naman, bukod sa refreshing na lasa, ay napaka-rich sa antioxidants na pumipigil sa cell damage. Kaya't hindi lang ito pampalamig kundi tunay na pangkontra sa mabilis na pagtanda. Ang mahalaga dito ay gawing routine ang pag-inom. Kung minsan lang, hindi mo agad makikita ang epekto. Pero kung gagawin mong bahagi ng iyong araw-araw, para kang unti-unting binibigyan ng bagong sigla. Kahit simpleng baso ng juice tuwing almusal o merienda, malaking bagay na.
Isipin mo rin ang pagkakaiba. Kung soft drinks ang pipiliin mo, panandaliang sarap lang ang makukuha mo, pero dagdag asukal at sakit sa katawan ang kapalit. Pero kung fresh fruit juice ang ipapalit mo, bawat lagok ay dagdag lakas, dagdag proteksyon at dagdag ganda ng balat. Ngayon, baka inisip mo, hindi ba't medyo matrabaho ang paggawa ng fresh juice? Totoo, may kaunting effort, pero isipin mo na lang bilang investment para sa sarili mong kalusugan. Kaysa gumastos sa gamot, mas mabuting gumastos ka sa prutas na natural at masustansya. At dito ko gustong iwan ang isang tanong sa iyo. Kung ang mga simpleng prutas na nasa palengke ay kayang magbigay ng ganyang epekto, bakit mo pa hahayaang mahirapan ang katawan mo sa sobrang matatamis na inumin? Kaya kung handa ka ng palitan ang soft drinks ng tunay na fresh fruit juice, abangan mo ang bonus inumin natin. Isa itong kakaibang inumin na hindi lang pampabata ng katawan, kundi pampasaya rin ng isipan. Oh, ito ang cacao drink, isang sikreto ng matatandang aktibo at masayahin pa rin hanggang ngayon. Bonus, inumin, cacao drink. Kung iniisip mo na ang lahat ng pampabata ay puro mapait o walang lasa, narito ang isang susorpresa. Ang cacao drink o mainit na tsokolat mula sa purong cacao ay hindi lang pampasarap, kundi may taglay na benepisyong siguradong ikatutuwa ng bawat senior. Ayon sa mga pag-aaral, ang cacao ay mayaman sa flavonoids, natural compounds na nakakatulong upang mapaganda ang daloy ng dugo at protektahan ang puso. Sa edad natin, isa sa pinakamalaking banta ay ang alta presyon at sakit sa puso. Kapag regular kang umiinom ng purong cacao drink, hindi yung instant chocolate na puno ng asukal, mas nagiging flexible ang ugat ng dugo at bumababa ang panganib ng atake sa puso o stroke. Bukod pa rito, nakakatulong din ang cacao upang mapaayos ang mood. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang biglang sumasaya pagkatapos kumain o uminom ng tsokolat? Dahil ito ay naglalabas ng serotonin at dopamine, mga hormones na responsable sa pakiramdam ng kaligayahan. Para sa seniors na minsan nakakaramdam ng lungkot o panghihinang loob, isang tasa na mainit na kakao ang maaring magbigay ng gaan sa damdamin. Hindi lang katawan ang bumabata, kundi pati puso't isipan. Ngunit kailangan ding tandaan, hindi lahat ng tsokolat ay pare-pareho. Ang instant powders na mabibili kung saan-saan ay madalas puno ng asukal at additives. Ang dapat piliin ay yung pure cacao o tablea na galing sa lokal na magsasaka.
Kapag ito ang ginamit mo, hindi lang mas masustansya, kundi nakakatulong ka pa sa kabuhayan ng mga kapwa Pilipino. Isipin mo na lang, isang baso ng mainit na cacao sa umaga o bago matulog. Hindi lang nito pinapainit ang katawan, kundi pinapalakas din ang puso, nagpapaganda ng daloy ng dugo at nagbibigay ng aliw sa damdamin. Sa simpleng ritual na ito, parang binibigyan mo ng reward ang sarili mo sa lahat ng pagod at sakripisyo ng nakaraang taon. At dito ko gustong ipaalala, ang tunay na pagpabata ay hindi lang nakukuha sa katawan, kundi pati sa isipan at emosyon. Kapag masaya ang puso, mas magaan ang buhay at mas bumabagal ang pagtanda. Ngayon na natapos natin ang 6 na inumin at ang bonus na ito, oras na para pagsama-samahin ang lahat sa ating final na bahagi. Doon, bibigyan kita ng buod at simple pero epektibong plano kung paano mo maisasama ang mga inumin na ito sa araw-araw na buhay mo. Ngayon natapos na natin ang paglalakbay sa 7 inumin na kayang magpabagal ng pagtanda. Simulan natin sa pinaka-basic na tubig na nagbibigay linaw sa isip at lakas sa katawan. Sinundan ito ng green tea na puno ng antioxidants at salabat na natural na panlaban sa pamamaga. Dagdag pa ang gatas o plant-based milk para sa buto at kalamnan at probiotics mula sa kombucha o yogurt drink para sa malusog na tiyan. Huwag din kalimutan ang fresh fruit juices na puno ng vitamin C at collagen booster. At syempre ang bonus na cacao drink na nagbibigay lakas ng puso at saya sa damdamin. Amin. Kung iisipin mo, simple lang silang lahat. Walang komplikado, walang mamahaling reseta. Lahat abot kaya at nasa paligid lang natin. Pero tandaan, hindi sapat na alam lang natin ito. Ang tunay na sekreto ay nasa disiplina at consistency. Kapag ginawa mong parte ng araw-araw, unti-unti mong mapapansin ang pagbabago, mas magaan gumising, mas malinaw ang isipan, at mas masaya ang bawat araw. Kaya bago matapos ang video na ito, gusto kong hilingin sa iyo ang tatlong bagay. Una, mag-comment ka sa baba ng salitang sigla kung handa ka talagang simulan ang pagbabago. Pangalawa, mag-subscribe ka sa Gintong Edad para hindi ka mahuli sa mga susunod pang tips at kwento para sa mga senior. At pangatlo, i-share mo ito sa mga kaibigan o kamag-anak mong senior para sabay-sabay tayong bumata at sumigla. Dahil tandaan, sa gintong edad, hindi hadlang ang edad para manatiling malakas at masaya.